I realized that food security is national security. Can you just imagine kung dai na kitang kikaraon, anong mangyayari sa tuya? There will be chaos.
Magandang araw mga kaaksyon! Ako po si Felix Opiniano and welcome to Joross Farm! Sa loob na ng twenty-nine days na puspusang pagtitraining ng twenty-five students mula sa iba't ibang bayan, ganap na po silang nakapagtapos at nakatanggap ng kanilang sertipiko na nagpapatunay ng kanilang tagumpay sa pag-aaral ng organic agriculture dito sa Joross Farm. Kaya maraming salamat sa Ako Bicol Party List at sa TESDA sa patuloy nilang paggawa ng ganitong oportunidad para mabigyan ng sapat na kaalaman ng ating mga kababayan. Tara!
Bicol region per se is an agri- agricultural region and we have so many potential pag-abot sa agrikultura. Not stop learning, especially pag-abot kaning mga kursong ini, ini ang mga kaipuhan ta. On behalf of Ako Bicol Party List, we extend our heartfelt congratulations to everyone who passed the Organic Agriculture Production N C two. Kaya palakpakan tagiraray ang gabos na graduates kang, uh, Organic Agriculture Production N C two.
Ito yung simula ninyo. Sana lahat po yung natutunan ninyo, may it especially, hindi lang yung knowledge and skills. I'm more particularly with the values. Kasi kami, ini-input na kita ninyo, you become our family already.
Bago nagtapos ang ating twenty-five na estudyante dito sa Joross Farm, hindi naging biro ang kanilang mga na-experience. But then again, at the end of the day, sa loob ng twenty-nine days talagang siksik sila sa kaalaman.
Ako po, as graduate of education, especially naniniwala po ako na everything starts from the ground. Yung twenty-nine days um, training na po siya, at very first week niya po is hindi po siya ganun ka-smooth sa field po pag nasa Joross ka compare sa school na nasa loob ng room. So yung twenty-nine days training niya po is you gain new knowledge na hindi mo po talaga matututunan sa school. Napakagaling ng mga nagbe-mentor sa amin, si Ma'am Ross and si Sir Eric. Through demo po talaga yung turo niya, hindi lang po siya um, pure discussions.
Iba nating mga graduates are already producing something na pwedeng pinagbibili nila sa kanilang community. And nakikita natin yung result na talagang nagko-contribute sila hindi lang sa mga personal na pamilya, personal na buhay ng mga nag-graduate, kundi pati sa mga immediate communities nila. And sa ngayong taon, as we have been doing for the last fifteen years or so, pagpapatuloy ng Ako Bicol, mas lalong palalakasin yung mga programa natin sa agrikultura in partnership with Ako Bicol, saka po in partnership with mga schools sa kagaya nitong Joross Farm.
We're very thankful po sa Ako Bicol. Just imagine po, at least for so many years, hindi man kami kilala ng Ako Bicol, but we received their scholarship allocation for these students that help us develop new farmers. Ito po yung aming mga awards. This is the latest award. It's a national award. Ang tawag po sa kanya ay Gawad Saka. Yung category po nito is Farm Family category. Ang ibig sabihin, sa buong Pilipinas, nag-qualify po kami, naging national finalist pa kami. Tatlo po yung naglaban sa national. Kami po yung napili.
Ang prutas na ito ay tinatawag na magic fruit. Pero sa totoong buhay, ang kaalaman ay hindi binamagic. Ito ay pinaghihirapan at talagang pinag-aaralan. Kaya isa sa layunin ng Ako Bicol Party List ay magkaroon ng maraming scholar para hindi lang sila magbibigay ng talagang produkto, kundi kaalaman na magamit ng ating mga kababayan hanggang sa kanilang pagtanda. Muli, ako po si Felix Opiniano. Magandang araw.